So yun mga kaibigan, bali panibagong vlog tayo ngayong araw at sa video ito, ituturo ko sa inyo kung paano mag-register sa Philippine National ID online gamit ang cellphone. So yun mga kaibigan, bali gagamitin natin ang cellphone para makapag-register sa Philippine National ID. So tiniray ko na yon at nakapag-register ako at yun gusto ko i-share sa inyo. Bali simulan na agad natin pagkatapos ng intro na to.
So yun mga kaibigan, no, bali share ko lang sa inyo yung ginawa ko kanina. So ang una, inopen ko yung browser ko, yung Chrome. Tapos sinearch ko yung National ID Registration sa Google. Tapos kinlik ko yung link na to, yung psa.gov.ph na makikita nyo sa may bandang baba. Ayan, tulad niyan. Tapos ito yung makikita mo once na kinlik mo yon, itong website ng Philippine Statistics Authority. Ayan, so ito yung itsura ng home niya. So may makikita kayong kulay puti sa gitna, ano, na may tatlong guhit. Ayan, so i-click mo lang yan. Ayan. So pagka kinlik mo yon, merong drop down na lalabas. Ayan, makikita mo sa may bandang baba, no, sa may pang-apat sa pinakababa, yung philsys. Ayan, so i-click mo yung philsys na tab. Ayan. Once na click mo yung philsys na tab, meron kang makikita na another drop down ulit. Makikita mo online registration. So i-click mo yung online registration. Once na click mo yung online registration, ito yung makikita mo, no? Kailangan mong i-click yung proceed sa baba. Ayan, ito yung makikita mo, no? Ito yung lalabas. So, to start, enter your Philippine mobile number or email address. Dapat ang ilalagay mo rito yung active, no? Yung permanent mo na gamit na email or contact number. Mamimili ka lang doon kung email ba or contact number yung ilalagay mo. Ako kasi ang nilagay ko is contact number. So, ilalagay mo lang dyan sa may box na yan yung contact number mo na active, no? Yun talagang ginagamit mo. Kasi gagamitin mo yon kapag ka magla-login ka sa susunod. So, mahalaga na permanent at active na number or email yung ilalagay mo. Ayan. Tapos, kapag ka nalagay mo na yung number mo dyan or email, i-click mo lang yung box sa baba nun, yung I'm not a robot, may box yun sa gilid. So, i-click mo lang yun. Tapos, i-click mo yung send OTP. Ibig sabihin, magsisend yung website ng one-time PIN. Ayan. Once na nilagay mo na yung one-time PIN, kiklik mo yung verify. And once na na-verify mo na, no, ito yung lalabas, no, ito yung privacy notice. And pwede mo siyang basa-basahin kung may oras ka. Tapos sa may pinakababa nun, click mo lang yung I agree. Ayan, once na click mo yung I agree, lalabas tong instructions. So ito yung instruction. Please fill out required information which will be reflected in PhilSys Registry and PhilCard. Ibig sabihin, yung details na ilalagay mo rito is yun yung magre-reflect dun sa PhilCard. No? Kaya, Kaya dapat accurate at tama yung ilalagay mo, no? So, bawal yung peke. Ayun, nakalagay kasi dito, we enjoin you to provide only true and accurate information to avoid the penalties as provided in the law. Once na na-fill upan mo na yun, may makikita kang note sa may bandang baba. So, ang nakalagay dito, note that providing false information to the philsys is punishable by law with a penalty of 3 to 6 years imprisonment and a fine of 1 million pesos to 3 million in accordance with the Section 19 of Republic Act number 11055 or the PhilSys Act. Yan, ibig sabihin, maaari kang makulong, tapos possible na ma-penalty ka pa ng 1 million to 3 million o pwede kang pagbayarin ng ganung halaga. Ayun eh, kung pepekein mo or maglalagay ka ng mga detalye tungkol sa iyo na hindi naman totoo. Kapag ka okay ka na dyan, pwede mo na i-click yung next sa baba. Ayun, once na-click mo yung next, no, lalabas tong preview. Bali, ito yung pinaka-summary ng information na nilagay mo, no, yung in-input mo na details doon sa may bandang instructions. So, ito yung personal information, ayan. Ayan, tapos yung present address, tapos kung saan mo gustong i-deliver yung ID. So, makikita mo yun sa may bandang baba. Ayan. Tapos, pwede mo i-double check, no, kung meron kang maling nailagay, no, kung tama ba lahat ng nailagay mo. Kasi pag may mali, pwede mo siyang i-modify, no, pwede mo siyang baguhin. So, dapat kasi tama at kompleto yung mailagay mo. Kasi yun yung magre-reflect doon sa ID na gagawin na ibibigay sa'yo. Ayan. And kapag ka na-double check mo na yung details na in-input mo at tama naman lahat, bali, pwede mo na i-click yung maliit na box sa may bandang baba. Once na-click mo na siya, pwede mo nang i-click yung continue. So, ito yung lalabas, no, once na-click mo yung continue. Nakalagay dito, minors below 18 years old are required to be accompanied by a parent or guardian during step 2 registration. Ibig sabihin, required po na merong dapat na kasamang magulang or guardian yung mga minors. No, yun nga yung mga below 18 years old. During step 2 registration. So, pagka okay ka na dyan, naintindihan mo na yan, click mo na yung next. Bali, once na-click mo yung next, ito yung lalabas, no? Book Appointment Registration Center. Bali, may mababasa kang note yan na nakapula. Ayan, step 2 registration is only available in certain LGUs in select provinces in line with the gradual small-scale rollout strategy. So, ibig sabihin, selected lang yung provinces na merong registration center. Tapos nun, meron ka makita ng dalawang box, doon mo ilalagay yung location types, no? Automatic naman na may i-recommend sa yung centers, no, kung ano yung pinakamalapit sa'yo. Ayan, kaya Kadalasan kapag nag-input ka ng details dyan sa dalawang box na yan ng location types, tapos ng kung anong city, kung Taguig ba siya, Pateros, kadalasan walang lalabas na results. Actually, dun ka pa rin babagsak sa kung ano yung nirecommend nila na pinakamalapit na center, registration center sa lugar mo, no? Based dun sa kung ano yung in-input mo dun sa details mo, no? Tulad nito, since in-input ko taga Makati ako, ang pinaka nirecommend nila sa akin is itong area na to, itong registration center na to. Ayan. Yung philsys City of Makati, Makati City Hall, City of Makati, Metro Manila. Ayan. So, pagka okay ka na dyan, pwede mo nang i-click yung choose schedule. And bali once na click mo yung choose schedule, ito yung lalabas na book appointment, date appointment. Bali dito ka mamimili kung anong araw mo gusto, kung anong oras, ayan, at kung anong available slots na lang yung natitira doon, no, sa araw na yon at doon sa oras na yon, kung ilang slots lang yung natitira. Makikita mo naman yan sa baba ng oras. Ayan, makikita nyo. Sa 3 to 4, merong 7 slots, 4 to 5 p.m., merong 18 slots na available. Ayan. Kapag ka okay ka na dyan, pwede mo nang i-click yung confirm sa baba. Ayan, bali pag kinonfirm mo na, ito yung lalabas. So, pwede mo lang siyang i-continue. Ayan, bali appointment confirmed na siya. Ayan. So, ito yung lalabas na once na kinonfirm mo, appointment confirmed na. Tapos, pwede mo lang i-click yung next. Ayan, bali, once na click mo yung next, ito na yung lalabas, no, i-congrats ka na nila na you have successfully completed the online step 1 registration to the philsys. And so, pwede mo siyang basahin para malaman mo yung mga dapat gawin sa susunod na step, yung mga dapat dalhin sa susunod na step. Bali, ito kasi step 1 pa lang. Ay, once na nabasa mo na siya, no, na nagkaroon ka na ng idea kung ano ba dapat yung dalhin, pwede mo na i-click yung finish sa baba. Ayan. Bali, ito yung lalabas, no, once na click mo yung finish. So, your appointment is successfully confirmed. Do you want to make another application? Ayan. So, ito yung lalabas. So, i-click mo lang yung no. Ayan. Makikita mo naman sa application mo, no, sa account mo, yung details, no, yung application ID, number mo, yung appointment date mo, yung status, no. So, ayan, pwede mo siyang makita dun sa account mo.
Ayun, bali para makalogin ka ulit dun sa website nila, kailangan mo lang i-input yung number mo dun sa website nila, no, at magsisend sila ng panibagong one-time PIN para makapag-login ka. So, dapat yung gamit mo na number, yun yung gagamitin mo, no? Kasi yun nga ang gagamitin mo na login dun sa website, no? Kasi dun nila isi-send yung one-time PIN once na magla-login ka ulit dun sa website. Kaya mahalaga na yung number na gagamitin mo is yung active, no, yung permanent na number na ginagamit mo.
So yun mga kaibigan, sana nagkaroon kayo ng idea kung paano ba gamitin yung cellphone para makapag-register online sa Philippine National ID. Bali, posible yon. At ayun nga, sana natulungan ko kayo. Ayun, at sana supportahan itong channel na to, Den C, kasi mag-upload pa ako ng mga ganitong klaseng video para rin sa atin. So hanggang dito na lang muna. Ingat kayo palagi. Peace out.